Yun, hello, what's up guys? Magandang tanghali. Time check natin, 10:30. Magluluto tayo ng ginataan. Okay lang. Lumabo. Magluluto tayo ng ginataan na sitaw. Yan yung ating sitaw. At ito na yung ating gata. Yun, at ito na yung ating gata. Malapot-lapot. Meron tayong lahok dyan na taba ng baboy. Tapos ito yung ating kakang gata, yung unang gata. Yun, stay tuned at update ko kayo mamaya pag luto na. Yun, buksan na natin mga idol. Wow! Maya-maya ilalagay na natin yung ganyang kakang gata. Ilalagay natin mamaya. Pag medyo malambot na yung sitaw, kasi ilalagay lang natin yung sitaw mga idol. Yun, buksan lang natin mga idol. Okay, medyo tuyo na siya. Kaya ilagay na natin yung ating kakang gata. Okay. Isang kulo lang yan mga idol or 5 minutes. Pag naluluto na yung kakang gata, okay na yan. Yun, after 5 minutes guys. Kita niyo naman yung kulo niya. Yum, yum, yum yan. Sili na lang katapat niyan mga idol. Okay, thank you for watching guys. Sa mga nanood mula umpisa hanggang dito sa dulo. Kain na na mga idol.